Siney itey na aktor na noon pa ay kino-question na ang kanyang sexuality dahil talagang nagkakagusto sa kapwa niya aktor. At lately nga, ang balita ay nagugustuhan naman niya ang isang baguhang aktor na talaga super gwapo. O, di ba? Bonggang-bongga talaga.
Oo.
Marunong siyang tumingin ng gwapo.
Oo.
Type na type niya itong bagets. Talaga, nahumaling siya dito. Parang kanta, nahuhumaling, nahumaling.
Oo. Nanghihinayang yun. <laughs>
<laughs> Sorry. Na, oh, tama, nanginayang.
Nanghihinayang.
Pero,
Nahuhumaling, okey. Itong aktor na ito, kino-question ang kanyang oo, sexuality, 'di ba,
yes, noon pa, gender.
Oo, oo.
gender. Tapos, oh, na-inlove siya sa isang baguhang
Oh! Oh.
Yes,
aktor.
Oh.
na nakita niya, di ba?
Parang ano, sab parang dialogue ni Rita Magdalena nung in-interview siya na, "Ano ang gagawin mo sa showbiz para sumikat ka?"
Ah.
"Gagawin ko ang lahat!" Sabi ni Rita Magdalena.
Ay,
Oh, itong aktor na ito, gagawin niya ang lahat para mapalapit at mature ba si baguhang aktor.
para, dun, yung baguang aktor. Eh kasi naman, gwapo-gwapo talaga, mistiso, di ba?
Hmm.
So nakita niya yung parang ano, ay sana makatrabaho ko to.
Oo. Hmm.
Hindi pa niya nakakatrabaho, di ba, sa pelikula tsaka serye.
Eh, hindi pa.
Sabi nitong aktor na ito, sana maka-work ko to para gagawin ko lahat para maging close kami.
Mm.
At pag naging close kami, malay mo maging jowa ko.
Oo. At hmm.
Kasi, ano, twenty, madugong aktor, pero pwede na twenty.
Wow.
Yun ay kung makikipagrelasyon, di ba?
Oo.
twenty na siya, di ba? Pwede na.
May age talaga?
Pero itong alam niyo itong ak ang aktor na ito, napakagwapo hanggang
<laughs> Oh.
Gwapo.
ngayon.
Oo nga.
Tsaka mistiso.
Sobrang gwapo pa rin, oo.
Ang puti, di ba? Ang gwapo ng bagets, di ba?
Oo, oo, ang puti ng bagets.
Mistiso. Ang puti, di ba? Pero ang problema mula sa angkan, mayaman din yung kanyang pamilya, oo.
Mula sa angkan ng mayaman?
Mm, yung bagets.
Ay, gano'n.
Pero meron din naman kahit mayaman pagka, ano, nai-inlove eh,
Ay, may kilala ako,
Ay
sa bading,
oo, oo.
oo, parang na-e-enjoy nila yung gano'n 'no?
di ba? Yung, oo.
Oo, may may
Kahit na
Na-enjoy yung ano,
mga hindi,
<laughs>
yung friend companionship.
may mga mayaman. Hindi, mayaman yung pamilya nila, pero yung sila na-e-enjoy nila yung easy money.
Oo, yung pagkakaibigan. Hmm. Oh.
Oo.
Parang yung iba gano'n minsan, 'di ba? May mga
Yes.
Pero nga, may nakita nga ako sa TikTok, kung may problema ka, ano pang gagawin?
kakilala tayo.
Hanapin mo mga bading. Huwag naman ganon.
Oo, wag
Ang
Oo, 'wag naman gano'n.
naman.
bading rin may puso nagmamahal, di
Oo,
Oo.
ba?
oo.
Pero yun nga, pero eto, tingnan natin kung itong aktor na ito ay mapapalapit doon sa type niya na bagets na.
Mm.
Pero yun nga, hindi pa sila nagkakasama sa any project. Wala pang ganon. Pero kung magkasama talagang gagawin, sasabihin niya, kaya kong abutin ang langit. Parang Maricel Soriano, di ba?
Nagkakilala kasi sila sa
Yan ka na naman sa
Ganon.
nag oo, nagkakilala kasi sila sa sa isang event,
Maricel. Oh, 'wag kang pakabog, banggitin mo oh,
Ah, sa event, na
mm.
oo.
parang pinakilala.
Anong hindi ako pakakabog?
Hi, sabi niya, ay, ito si
Banggitin mo si Ate Guy, binanggit mo
<laughs>
ano, ay, ito si, meet si Agaram, hi.
naman si Maricel.
Tapos parang natulala siya nung nakita.
Oh my God, so
Pero ano, magda-dialogue ang ano, ang aktor.
ah, ano, actor sa niya.
Walang himala, makukuha ko yan.
Ay.
Oh, di ba?
Oh, kaya nga walang himala, paano makukuha?
Oh.
Walang himala.
<laughs>
Dapat may himala, makukuha ko yan. Sa walang himala, paano makukuha? Di ba?
Walang, baliktarin yung walang himala.
<laughs> May
Babaliktarin yun.
Oo,
himala, di ba?
Oo.
yes.
Sana, di ba, syempre,
So, hula-hula na sila.
Mm.
wini-wish natin na sana maging close sila, di ba?
Hula na po kayo. Mm.
Mm.
Wala-wala na po ako sila tinutukoy naming aktor na type na type at gustong matsorba ang isang baguhang aktor.
Wow. Actor.
Ayan.
Yes.
Correct.